Magandang abay, napakaingay naman ng mga manok na to. Antay lang kayo dyan, papakatay ko kayo mamayang gabi. Pasensya na sa ingay ng mga manok guys. Nga pala, magandang umaga sa lahat. Ngayong araw nga pala ay mag-spray si Papa sa kanyang sagingan. Ito nga't naghahanda na siya.
Good morning mga ka-agri. Tara, samahan niyo ako para mag-spray ng foliar sa tanim na saging na lakatan. Itong foliar ay diretsa sa dahon ng mga pananim. Kaya maaga pa lang, nag-spray na ako para yun ang pinakamainam na time ng pag-spray.
Hindi ito paid promotion, pero baka naman Rising Era Dynasty.
Ito pala yung gamit ko mga ka-agri. Itong foliar na gamit ko ay walang halong chemical, kaya hindi ito nakakasira sa kalusugan ng tao. Timpla tayo ng tatlong takal ng foliar. Yan. Okay. Kailangan haluin ito ng mabuti para mahalo yung gamot ay yung foliar sa tubig.
Halos 2 taon na nga ginagamit ni Papa tong foliar sa kanyang mga tanim na saging. Ginagamit rin namin ito sa iba pa naming mga pananim gaya ng mga prutas, mga gulay at sa mga mais. Heto nga't una nang inisprayan ni Papa ang puno ng kalamansi. Sigurado sa susunod na mga araw, marami ng bunga tong mga to. Oo, tama ang dinig nyo, nagpaparami talaga ng bunga tong foliar at marami pang benepisyo ang makukuha rito. Tulad ng mabilis na pagbunga ng mga pananim. Ginagamit din tong fertilizer at maiiwasan rin ang mga problema sa daga, kuhol at ibon, maging mga insekto. Ginagamit din to bilang soil conditioner at maiiwasan ang acidity ng lupa. Maganda talaga ito sa mga pananim, proven and tested na nga ni Papa. At nakakatipid din siya kapag ito ang kanyang gamit. Hindi na kasi niya kailangan bumili ng fertilizer para sa mga pananim. Itong Grand Foliar lang sapat na. Pwede nyo rin subukan itong pang-spray na to mga kaprobinsya. Sa panahon ngayon na pamahal ng pamahal na ang mga ginagamit nating pang-maintain sa ating mga pananim, kailangan na talagang humanap ng paraan para makatipid naman. Nalinisan na nga rin pala lahat ni Papa itong mga saging. Napaka-busy niya man, pero natapos rin. Pero ito ang sumunod pag-spray naman. Sigurado hindi niya na naman matatapos ito. May pupuntahan na naman kasi kami. Sinaglit niya lang talagang mag-spray dito bago kami pumunta sa kabilang baryo. Sabado kasi ngayon at may outreach kami sa Lourdes. Hindi ko na nga rin siya hinintay na matapos siya sa kanyang gawain. Maglilinis at magpapakain pa kasi ako ng mga alagang manok.
Thank you so much for watching.